Hala there, atak there. So good morning, mga kasimberlat. So karon sayo di itang nakaligo. Char, sana all nakaligo na. So humot-humot na natong simberlats. So karon ay guys, so manudlay sa ta kay natay adtuon. So moadto ta sa Fatima Inalad Siaton. So managko ta didto kay ni promise ko na kung maayo na ang akong anak nga si Rainwell kay kuan na siya guys, kanang gidinggi siya. And then i-promise ko kung maayo siya managkot mi dito and hopefully guys na okay na siya. Thank you so much, Lord. So karon mauna ni ang adlaw na managkot mi sa Fatima, guys. So uban ni mi ninyo, pero bago bago ang lahat, char, Tagalog yarn. <laughs> So bago ang lahat guys, manudlay sa ta no kay nakahuman naman tag pahid-pahid sa atong ginagmay nga skincare, char, sana all my skincare. So karon manudlay sa ta kay no akong buhok. Gamay na lang jud ni akong buhok, sige kaibot tungod sa kanang kuan ba guys, postpartum ba tawag ana, kanang nang bago gani kang mga anak ding mas stress ka mo nang ang imong buhok sige kalaga. So muna is for postpartum mommy, char, sana all. So manudlay sa ata kay para magwapa-gwapa tag aloy pay nang pagawas akong mister naligo CR. Oh, gwapa na kaayo ko. Fuck ganun. <laughs> Ah. Gikilig akong darling na CR. <laughs> Don't mind na kili-kili guys kung it's very lagom. Di ba? So nakailis na ko mo din akong outfit, very simple. It's very simple outfit of the day. Na bali na tangwang kiga diring dapita. Pero okay ra kay gwapa man Japon, char. <laughs> So taas-taas na din atong buhok. So guys, see you later guys kay moadto na ta.
Pagawas na ako sa balay, mga kasimberlat, wa jud ko gadahom nga naa day diri ang akong pag-umangkon. And ningon siya nga asa day mo tita, pakuyuga ko. Kay lagi kay pag-umangkon niya kay palangga nato. Sige, kuyog ta kung asa ta.
So guys, ready na mi. So humanag
Dada, da, ko na sa smart mat dam.
Oh, ready na akong master and si Matthew.
Babu.
Say hi.
Say hi. Hi.
And akong adopted child. And Rainwell. So let's go guys.
Og sa dihang wa jud mi gadahom nga moabot mi dinhing lugar, mga kasimberlat. Sus ko, niabot jud mi diri sa pantalan, mga kasimberlat, kay wa mi kabalo nga ang amo ding sakyan nga series is paingon day siyang pabunbunon kaning tangaon lagi ta, dili ta magtan-aw kung asa dapit ang signboard. So niabot lagi tag bunbunon. Unya, while gasakay mi sa series, ningon lagi ko sa akong partner, o diretso na lang tag Siaton kay naa naman ta dinhi, o tala manuroy na lang tag Siaton. Unya kay pag-abot na mo sa Siaton, mga kasamberlat, perti namang gutuma, di ni diretso mi diri sa karinderya, nangaon mig paniudto.
Perting pagka di malasa ni among lakaw gud ani, mga kasimberlat, kay kaning among kwarta lagi is nasa 400 plus ra gud ni among bitbit nga kwarta kay among tuyo managkot ra gud. Unya miskag wa pa mi naabot sa terminal sa Siaton, nanganaog jud mi sa Ceres, mga kasimberlat, kay kani lagi akong partner nahubog siya kay perti mang liko-liko man ang agian sa Bunbunon. Unya di man siya kaagwanta og ingana mga dalan nya, medyo rocky road pa gud siya, so gasuka-suka jud siya. Nanaog mi layo pa sa Tiangge sa Siaton mo to nagsakay na pud mig pedicab. Munang niingon siya, diretso tag kaon kay perting gutuma. Ningon ko, tala, kaon ta, bahalag magkaon ta rog kuan utan ng sudan, basta kay makakaon tag paniudto tanan, o di ba? Unya while nangaon mi diri sa karinderya, mga kasimberlat, na enjoy ra man pud mig istorya-istorya kay wa man pud mi gadahom nga naa diay mga kaila diri sa akong parents. So nagistorya-istorya mi, nangutana sila nga anak ang Unidis kay kalukalike gud lagi, pare-pareha daw kog nawong ni mama. So ngo kaila lagi kang mama, o ako tong mama mo to. Dito na nagsugod ang istoryahanay nami unsa mga kaagi nila sa una. Ug ang among panag-istoryahanay, mga kasimberlat, wa juy kahumanan. So ako na lang niingon nga mulakaw nami kay mahuman naman mig kaon. So moadto sa mi diri sa plaza kay lagi naa naman mi diri, so isulit na lang namo ang time, isuroy sa namo ni mga bata diri sa plaza sa Siaton. So mo ni nilugsong nami paingon sa ilang national highway.
So mga kasimberlat, niabot na gyud mig Siaton. So unexpected jud ni nga moabot mi diri Siaton kay ang among tuyo moadto ra mig Fatima. And then niabot mig Siaton kay ang among giagi sakyang Ceres pabunbunon man. Naa na mi diri, nahapit mig pangaon. Nahapit mig pangaon this kuan. Sa tawag ani sa terminal. Silang katira ding to, nagauna los katira ding. Papa, ni Papa. So naabot na mis kuan sa Siaton Market. Palit pa sa Ate Ria og lansones. Yeah, liparas na og Ria bay.
Oh, na po, nature na po.
<laughs> Salamat.
Nihapit sa lagi mi diri sa Changi og lansones kay kani lagi akong pag-umangkon, sige request na ganahan lagi siya mukaon og lansones. So sige, pagbigyan natin. So paingon na diay ta ani sa Siaton Municipal Plaza. So kauban na ako silang Rainwell. Ug kani nga time ang akong cameraman day ani is akong pag-umangkon. So magulos-ulos lang jud mi og video lagi kay wala tay videographer kay wala ta ka-afford ana, no, kay perting mahala nang manaa tay videographer niya, wa pa tay ikapalit og bugas.
Ug dinhing dapita, perting lipayan na lagi sa akong kauban, especially sa akong anak ug sa akong pag-umangkon kay nakita na lagi ang Municipal Plaza sa Siaton and very nice jud siya, clean, very clean, and makita ninyo daghang kaayong kahoy, so very fresh diri sa ilalom, so tsada kay siya tambayan. So while nagpahangin diay mi diri sa ilalom sa kahoy, nag-video video po ni akong partner kay lagi gusto naman gud mahimong vlogger tanan. Hala, padayon dira tirada. So ako dai diri dapita, so nagkaon kog lansones. Lami ang ilang lansones kay tamis, in fairness. Giganahan jud kog kaon, and after that wa gud ko nagdahom nga magpangaslom pod ang akong kuto-kutog kinaon.
Kay uso mang lansones ron, guys. Season sa lansones, so ano palit na mig balik 1 kilo. In fairness, tamis.
In fairness.
Adto na ta dito, ma.
Asa? Ay. Lat. Natak. <laughs> Na, nakita naman akong collarbone. Yeah. Sana all. Kana ko nang collarbone mo ko na nagpamatuod nga sexy. Yeah, sana all.
Unya alingasa kay ni akong pag-umangkon kay makig-picture gud lagi siya para naa siya remembrance.
Day. Takil po na ko sa akong heels, Ria. <laughs> So, naa na jud mi diri, guys, and mag-picture taking mi diri. Nice kayo ang view. Naa mi diri sa Siaton Municipal Plaza. Oh, nice kayo ang view, guys. Ipakita nako ninyo. Oh, wow. It was so very very nice. So mag-picture sa ta diri. Picture ko, Ria.
Picture ya. Picture niya.
Matoy. Tuy. Tuy, tuy.
Kay human naman tag tingsi-tingsi, diri na pud ta aning perting dako ang sapatos.
Mao ni siya ang higanting sapatos.
Pagkadako gyud, murag kaangkol kadako. Perting lipaya tawon ni Renwell nga nakita siya diri og slide. So mao diay ni akong giingon ninyo na bag-o ra siyang naayo og dengue and maong managkot mi kay magpasalamat mi sa Ginoo na naayo na siya.
Ni ang higanting sapatos.
So mao diay ni ang first time niya na nakita og dako kaayong sapatos, na amaze lagi kay sila. And mao ni siya nagpicture-picture sa pud mi diri while nagdula silang Rainwell og si Matthew. Syempre ang akong gamayng bata di pud siya magpalupig, dangkalas pud siya maayo diri miskag di pa siya kaayo kabalo mokamang.
Hala, nisaka na akong bata diri slide.
Hala, dangkalas jud, murag ako'y ikuyawan aning dapita.
Hala. Hala, der, maatak der.
Atak ba?
Hala, kabalo ra mo daog. <laughs> Hala, tara.
Hala, Ginoo, mabunda karon do. Natablaw ta ron.
Ay raguniti da. Ay raguniti, ay raguniti kay wala matayan diri.
Rainwell, mabunda ka.
Goodbye. See you later.
Ay, pasag daira dam, pasag daira, pasag daira.
Mamo mo gani na pasagdae bitaw ka.
Kay human naman lagi mig picture picture dire, so moadto na mi sa Fatima. So mosakay na pud mig usob paingon sa Fatima kay lagi na wrong turn ta. So moadto na ta sa Fatima. See you on my next vlog.